Po, ito po yung harvest po natin ngayon. Oh. Kamatis at saka sili. Oh. Yan, ari po. Oh. Kamatis with sili. Ah. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Ha-harvest po tayo ng sili. Oh. Sili at saka kam kamatis po. Oh, yan, bali kung makakailan po tayo. Kasi oh, napakaraming bunga po ng ating sili na Taiwan. Oh. Oh. Yan, kung nakikita niyo po yung napakapupulang yan. Oh. Yan po lahat ay sili. Oh. Ah, dami. Yan yung po mahilig sa sili. Oh. Damay. Ha-harvest po tayo. Oh. Ngayon po iba naman ang panahon, habagat ay parang tuyot, tutuyot ang lupa, nadadry. Yan, kahit po may tubig, mabilis madry. Ilang araw pa lang eh. Ah, habagat nga. Oh, habagat. Mm. Yan, ang sarap na rin. Sa suka, ano po, ah, ah.
Hmm, nabilis po makadami. Hmm. Parang one hundred po ngayon ang ano, parang gate. Hindi ko po sure kung one hundred or one twenty. Wala, manghang ka. Eh, eh. Mamaya, mamaya. Hinahabol sa atin natin mga alaga ay pusa, aso. Eh, may pagsampa pa, oh. Tayo po diretso mamaya sa kamatis. Tayo manghihimalay doon. Gawa po ng eh, eh, eh. Pero maraming bulok. Awan kung po tayo mahaharbis pa doon. Talaga hong paswertihan din sa pagtatanim. Oh. Ngayon po ay marami mababa ang presyo. Kamuti ay anong ganda ngayon naman. Kamuti, talong, yan po mga tama sa presyuhan. Ngayon. Hmm. Dami po sili oh.
Kabes Fred, nagano ka?
Woohoo! Nag-aano ng sili. Para na si Kuya Francis po ah. Bay, ay si Kuya Francis nga oh. Nadali ka tayo mag uh, may minatamis ng sili. Nadali ka ba na rin? <laughs> Kuya Francis ay oh. Wala akong pasok ngayon, Kuya Francis.
Wala naman.
Aba. May kita ko nabagat mo ano.
Yan, oh. Nadali ka ba ng ganari? Oh, ah, tayo mag...
Pwede rin.
Mm. Kanina pa ako, ako nag-harvest ng sili. Tumingin ka dyan ng upo pag ano magbibitbit ka ko, Francis. Dini. Mamaya. Pagkainit ngayon ng ano, ano.
Yung tuyo.
Oo nga, parang nadadry ang ano ay. Baka daming hinog ng sili, aba. Palaki walang... Ay, kala wala pasok mo ko, Francis.
Uh, Martes na.
Okay naman. Tikman mo ko, Francis.
Haha.
Matamis na ito, hinog na ay. <laughs> Pala hinog na.
Ayaw.
Ay, pag may isa ka nito, ay kahit kaputol. Malalaman mo ang anghang nito. Paano ta? <laughs> Kumamot ka sa batok pagkapisa. So, very hot, very cool. Mainit-init.
<laughs> Nasa mga ibang nakamot mo ay.
<laughs> Yari din ano.
Namata mo ay.
Luhaan. Ba't nga kakalitlit ka halang-halang ano ka, Francis? Day kan lara eh. Day kan lara eh. Kalaki. Ano, ba't nga day kan lara? Pula din naman ano.
Samantalang iri ang liliit. Liit ng buto.
Oo nga. Matindi rin ang alam nito. Ito kay dala din sa atin ng sinaunang panahon. Pinaganda lang ano yung variety. Ito ganito ano, anong tawag dito? Yung species ano ah?
Spices.
Spices. Spices, ano ang tawag doon?
Kasama sa mga pampalasa.
Kasi, ibig sabihin ito kay dinala ng unang panahon dito sa atin.
Hindi rin.
Ha?
Baka talagang sadya na rito eh.
O sadya nasa Pilipinas na ito.
Sadya na sa Pilipinas na.
Pinaganda lang ano ano. Pinag-aralan lang, pinaganda ng pinaganda yung pagkaano niya ba?
Wala talaga sadyang sa Pilipinas may ganun rin ah.
Swerte rin ang Pinas ano. Dito na nag nagsipagkatubuan ng mga ganun eh. Padurong ka pala yun.
Pangpaanghang. Ba't yung napanood kong ganito yung ano? Yung flavor sa ano? Sa ice cream. Parang nasa Jessica Soho yun eh.
Ano ba?
Totoo yun ano. Meron nga.
Pag nilagyan eh. Ang alam ko ice cream matatamis.
Ay, kakaiba nga yung kanila eh. Napanood ko lang naman eh. Hindi ko. May kinding mahala nga ano.
Meron din.
Dami agad oh. Paano ba magluto ng chili sauce? Bawang paminta.
Yun nga yata, oo.
Tapos ah, gigisahin ano. Adobo, ah, para adobohin ito sa toyo ano. Dudurugin pa ba yun?
Hindi, parang ginisa lang nila sa ano.
Sa
Sa may mantika lang.
ah, di, dilalagyan din ng pampalasa. Baka.
Yung iba eh, basta nakita ko, mga buto-buto na lang silang kasama eh.
Oo nga, paano nga ka nangyari yun ano? Paano ginawa yun?
Pwede rin siguro tinadtad muna.
Ay, pwede. Oo, tinadtad ng pinong-pino ano. Pagkalit-liit. Ang dami po ay oh. Yung iba hindi pala pwede pang chili sauce ano. Ay, ba't yung iba para binibilad sa araw? Yun na nga yun. Oh, may nakakita ko ay.
Pwede, pwede rin siguro.
Ha?
Pwede rin.
Binibilad nga. Sabihin ng sili sa laray, kahit kami sili ay. Nalabang kami sa tao. <laughs> Mahalang. Mm. Mm-hmm, nahulog mo siya. Nandyan ka, Francis. Nakarami rin na ano.
Dami din.
Mm. Aba. Baka may dalawang kilo or mahigit. Sandaan. Sinto ba? Isang daan lang. Sa pinakamababang kwenta. Hmm.
Ayos din nga may tanim kahit pa paano ano. Ano mang sabihin sa atin ng iba <laughs> sa'yo. Tayo sa kamatis naman, ano, wala na.
Ano?
O, tara sa kamatis naman. Pwede na yan, ano. Ba, ha?
Dami na. Dami din niya.
Mabigat din, no? O tara. Titingin po naman tayo ng ilang kamatis din, kapras sa diretso. Titingin tayo ng ilang kamatis po. Yan, oh. Baka po may dos kilo pero hindi pa rin po ubos. Oh. Napakarami pa rin po ay doon pa. Oh, quality. Nangyari na sa kamatis. Harvest din tayo. Sasama na din ano. Pwede naman yun ano.
Pwede na yan.
Hmm. Yung pahinugin lang ko Francis dito. Kawawa ang kamatis ngayon eh. Hmm. Laglag na iba eh. Usong ko Francis, usong. Hindi sa banda-banda dyan. Dito na dito. Yan. Pwede na po aray oh. Basta ko pares ba yung makintab na? O ko pares pa usong uli. Ang dami niyan oh. Pakutuban din talaga sa halaman na yan oh. Bulok pa oh. Pwede sa baboy yung mga ano ano.
Pwede ah. Kinakain niya.
Kinakain niya to ano.
Kinakain yan.
Kinamatisan baboy. <laughs> Kakatakot din ngayon ay yung sa halaman ay nagaganito oh. Baboy nga ngayon natutudas din ay nadididbol. Diyos ko po patatawarin, ano lang mangyayari. Kasabot ka ba dun ka Francis?
Aba.
<laughs> Aba daw, joke lang.
Hmm, naglalaglagan, no? Oh, kung anong dahilan yan. Mahinog man. Hmm. Ito yung ano, mga ano, insekto. Tapos arin naman, oh, ang, da ang dami ng ano ngayon eh. Maninira. Hmm. Naay po, oh, ari, kamatis. Hmm. Awan ko ang luya ngayon kung magkano ng update. Update ka sa luya ko, Francis.
Ano nga bang bili ko kanina?
Baka limang piso gaga ko ko.
Mali, maliit nga, lima.
Ha?
Kani?
Gaga gaga ko.
Oo.
Pag
Sampung piso yung bili ko na medyo malaki-laki, ganyan lang, ganyan mga ganyan kalaki.
ganyan kalaki.
May may sampu sa kanya.
Hmm. Pag ako magtitinda, gako ko lang.
Nagmahal. Nagmahal.
Gako ko ng elepante. Aba, ganun kalaki ang elepante sa akala mo ko, Francis. <laughs> Hindi pa naman ako tapos ay. Ayan ho, dumali ka na ho ng gako ko diyan. Ay, bakit kami sa balilo ano? Aba, laki naman na utoy. Aba, gako ko po ari ah. Gako ko ho ng elepante. <laughs> Malaki baka ako ng elepante ano.
Malaki ko. Paa pa lang nun ay.
Oh, mo ka. Wari ni mo. Yan, medyo makanis-kinis na yan. Pwede na yan. Ayos na, no. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po yung harvest po natin ngayon. Oh. Kamatis at saka sili. Oh. Yan, ari po. Oh. Kamatis with sili. Ah. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang. Kapres kaway. Bye.